Katupa Vlog, ilatag mo na ang talata na pinagyayabang mo na inutusan kang sumamba sa hindi Diyos. Saang talata mababasa? Anong aklat? Well, Katupa, basahin natin ang magpapatotoo at magpapatunay na meron pong inutos ang Ama o ang tunay na Diyos kung sino at kung saan tayo pwedeng sumamba maliban sa Kanya. Pakinggan niyo po, Katupa, ganito po ang nakatala sa banal na kasulatan na magpapatunay na meron pong inutos ang tunay na Diyos na ibang kailangang sambahin. Pero bago yan, Katupa, basahin muna natin kung sino nga ba ang tao na yon na kinakailangan nating sambahin. Ang sabi dito, sa Unang Timoteo 2, talatang 5 hanggang 6. Pakinggan niyo po at alamin natin kung sino ang inutos ng ating Panginoong Diyos ang kinakailangan nating sambahin bukod sa tunay na Diyos. Ang sabi dito, Katupa, sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Hesukristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Inihandog niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanang ito ay pinatunayan sa takdang panahon. Well, Katupa, no? Kung mapapansin natin, ayon sa talatang binasa natin, ang sabi dito, iisa lamang ang Diyos. Sino po ang iisang Diyos na yon? Ang Ama po. At tanging si Hesukristo lamang. Ano daw po ang ating Panginoong Hesukristo? Ang taong tagapamagitan sa atin o sa mga tao. Napakalinaw po ng talata, no? Ano daw po ang ating Panginoong Hesukristo? Ang taong tagapamagitan. Ano daw po? Tao. Sino po yung tao? Ang Panginoong Hesukristo. Saan po siya tagapamagitan? Sa tao at sa Diyos. Ngayon, Katupa, dako tayo sa iyong katanungan. Ang sabi mo dito, ilatag ko ang talata na pinagyayabang ko na inutusan na sumamba sa hindi Diyos. So ngayon, Katupa, no, ayon sa talatang binasa natin sa Unang Timoteo, nagpapatotoo po doon o nagpapatunay na meron lamang pong iisang tunay na Diyos. At ano po ang ating Panginoong Kristo? Taong tagapamagitan sa mga tao at sa ating Panginoong Diyos. Ngayon, ang tanong mo, ilatag ko yung talata na magpapatotoo o magpapatunay na merong inutos ang Panginoong Diyos na sumamba sa hindi Diyos. Kaya, Katupa, alamin natin kung meron nga bang inutos ang Ama o ang tunay na Diyos na bukod sa ating Panginoong Diyos ay meron pa siyang inutos na kinakailangang sambahin bukod sa ating Panginoong Diyos. Alamin po natin dito, Katupa, ito po ang sagot sa iyong katanungan na meron pong inutos ang Ama o ang tunay na Diyos sa talatang ito. Ang sabi dito, Katupa, sa Unang Pedro 3 talatang 15. Ang sabi dito, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. Ang nagsasalita po dito sa Unang Pedro 3 talatang 15 ay ang tunay na Diyos, ang Ama. Ang sabi niya dito, igalang ninyo si Kristo. Ngayon, ayon sa iyong katanungan, kung meron bang inutos ang Panginoong Diyos na sumamba sa hindi Diyos. Ngayon, ayon sa talatang binasa natin noong una sa Unang Timoteo, ano ang pagpapakilala ng talata na yon? Ang Panginoong Hesukristo ay tao na tagapamagitan sa mga tao at sa ating Panginoong Diyos. No? Malinaw po ang talata na yon. Ngayon, ang sabi dito sa talata, sapagkat ang nagsasalita dito ay ang ating Panginoong Diyos. Ang sabi dito, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso. Ano pa ang inutos ng ating Panginoong Diyos maliban sa igalang ang ating Panginoong Kristo? Ang sabi dito, sambahin ninyo siya bilang ano? Panginoon. Hindi po inutos ng ating Panginoong Diyos o ng Ama na siya o si Kristo ay sambahin bilang Diyos din. Sabi po ng talata, sambahin anya natin ang ating Panginoong Kristo bilang Panginoon. Napakalinaw po ng talata natin, Katupa, na meron pong inutos na kinakailangang sambahin din ang ating Panginoong Hesukristo bilang Panginoon. Kaya meron pong talata, nagpapatunay po na meron pong inutos na sumamba sa hindi Diyos. Hindi ba? Si Kristo, ayon sa talatang binasa natin una, si Kristo ay tao at hindi Diyos. Kaya malinaw po na meron pong inutos ang Ama o ang tunay na Diyos, maliban sa Kanya, meron pang isa na kailangang sambahin, ang Panginoong Hesukristo. Maraming salamat, Katupa.